For today's ganap nga ay pupunta nga kami ng Manila. Sinama nga ako ng sis Cherry ko dahil alis na nga si Mark papuntang Canada. Gusto daw nila masaya daw sila pag uwi. Shota, ginawa pa akong clown, charis. Na-traffic nga kami sa bandang ewan kung saan ito. Nag-breakfast nga muna kami sa Jollibee na walang tubig ang toilet nila. Hmm? Di ko nga naubos yung breakfast ko dahil baka magwala na naman yung tiyan ko.
twelve oh five nga ang flight ni Mark.
nine thirty nasa airport na nga kami.
Ramdam ko ang lungkot sa pamilya nila dahil ranas ko to sa mga kapatid ko.
Kaya minsan ayoko na din naghahatid. Mas masaya yung nanunundo dahil alam mo na may size eight ng kasama yun. Ito na nga ang pinaka-saddest part ng kwentong ito. Hindi talaga maiwasang hindi umiyak dahil first time ata ito ni Mark na mawalay sa pamilya niya. Alam kong masaya ang buong pamilya dahil isa na namang achievement ang natupad. Isa nga ito sa pangarap ni Mark na makapunta ng Canada. Kaya napakaswerte nila dahil may mga magulang silang napaka-supportive sa kanila. Iba din talaga kasi yung support ang binibigay ng sis Cherry ko sa mga anak niya. Kaya nung sinabi ni Mark na gusto niyang mag-Canada ay sinuportahan na lang siya. Napaka-smooth nga lang ng pag-apply niya. Kaya siguro will talaga ni Lord na makapunta talaga siya ng Canada. Kaya napakalaking opportunity nito para sa kanya. Kaya naman Mark, gagalingan mo doon. Alam ng lahat kung gaano ka kabait at magaling makisama. Good luck sa new journey ng buhay mo. After nga niya makapag-check-in ng gamit ay lumabas ulit siya. Sabi niya wala na daw iiyak dahil naiiyak din daw siya. Charis! Nantay muna namin siya makatapos sa immigration bago kami umuwi. After nga niya makalusot sa immigration ay tuwang-tuwa na talaga kami. This is it, pansit na talaga. Kaya naman gagalingan mo Mark dahil hindi lahat ay nabibigyan ng opportunity na makapunta ng Canada. After nga niya ay umalis na rin kami. At eto na nga eroplano ni Mark, papunta na nga siya ng Canada. Chares! After nga namin sa airport ay nag-ikot-ikot muna kami parang Sarah G lang. Ito nga ang late lunch namin. Ramen nga yung in-order ko. Sobrang saya ng sis Cherry ko ay magsa-San Mig Light daw siya. So yun lang, bye!